Pwede pagpatay. Unsa man na? Dili na maayo. Kaming mga nitibo, magdako ang among pagrespeto. Pero kamo, magrespeto mo, pero gikuha na ninyo mga bata dito. Oh. Dili mo ana ang kinaya. Tama na ingon ni Dato Bibang ang pag kuan sa amoa, magsabot mo. Tama na ingon ang paggamit sa amoa. Unsa man na? Maayo ka nag-adto mo sa bukid, gin suportahan ninyo ang mga natibo, di niyo dyan ang mga bata. Di ninyo pabako ito nga wa may giras bukid. Oh. Ngano pa doon mga bata dito? Way giras bukid. O dili mo saka ang N G Os, walay kasamok sa bukid. Ingan kamo, sa tinuod lang ako, nag-abot na kog seventy-three years diri sa bukid. Pero wa kakadara. Gihilom lang namo kani adto, kani adto pa, wa na'y gidarang mga bata. Unya karon na alam ko di pangayaw nga gikan sa ubos. Ang pangayaw diri sa amo gikan sa bukid. Di namo hudton ang dili hudton ang mga bata. Pati ang pamilya, oh, tanawa karon. Na dito mga tao. Kay ko ninyo ang nag-adto saran, kailan ako nagtanan. Pero alam ko, walang ko nagsaba. Kayo man ka, oh, tanawa. Nanay mga advertise sa radyo nga mag sayaw-sayaw ang mga natibo dito kay mangayo og suporta sa lain nasod. Hibaw anamo na sa ato pa ang among huna-huna ibaligya ang tribo namo. Gani sa Santo Niño diri sa Kapalong, dili makaabot ang mga natibo. Unya karon hinuon moabot ng Davao. Dili na pwede. Kamo nanguha ba mga bata sa lain-lain grupo? Wala. Makaadto mi sa Tagum ug na invitation sa sa kuan dito, gobernador. Pero dili mo imbita, dili mo adto. Mura na makirilimos ang taga-bukid, dili pwede maningkamot man gani mo magtrabaho aron makakaon ang mga kabataan sa bukid.
Karon lang lang nga panahon nga pagsulod dito na samok. Unya pagkahap pagkagabi eh, maayo ang N G Os may istorya sa mga bata pagkagabi eh. Og di mamakwit, oh, nay armado mo saka. Unsa man na? Maay magnangit amig away.
Pa.
Wala man ni.
Interpret sana, kung nang ikaw mo interpret na sila. Kay man kami mo interpret.
Wa man mi nangitag away ang mga nitibo. Wala, sultian ta mo, walay musaka nga sundalo ug wala ang sapikas. Tingnan ta mo, sa tinuod lang. Unya, mao di ay nagipatay ang akong bana, kay aron di mi makatubag. Kana si Libayaw gipatay mismo sa N P A. Hantod karon way hustisya ni Bayaw, nalata na lang.
Introducing Ask Music on the YouTube Music app. It lets you take whatever's in your head and turn it into
Ni Bayaw, nalata na lang. Unya, napay announcement sa radyo nga ang N P A duman, dunay human right, pero ang military wala. Ang natibong mamatay wala human right. Wa man ko'y grabanan kay naman gusto ba. Nitibo man ko. Ako may tag-iya aning kuan kalaingod. Magpatunga ko. Ug magmaayo lang pud unta ang N G Os mga bukid ay arang-arang nga eh, pasagdan nako sila. Basta tao sa bukid akong tao, akong kuan, membro. In, muingon sila nga ang sundalo abuso, wala. Ang N P A ang muuna og patay sa sundalo.
Ay, opo.
Oh, kanilang ang N P A makasabot siya.
Opo. Paano na lang po. Ako nasabtan ko gamay. Ang sinasabi ni Bay Pilar, um, um, ano na, ah,
Mukukuhan.
Bahala na untag adlaw. Gaya nga sama ka na sa kuan ba nga inyong kawat ng mga bata.
um, hindi po kami nagkawat ng mga bata.
Mm.
Sa tinuro sila po nagpa-rescue sa Amoras, yung mga teachers. Nagsasabi po ako ng tinuod. Kaya tapos nag-ano po kami, nakipag-usap po kami sa governor, kay mayor, tanan pong government agencies na nanghid po ni bago po mahitabo itong pangyayari na to. Kaso karon lang po, biglaan po. Tapos bago pa po kumagsaka, nag-text po ako sa mayor, sa governor, sa tanan po na pwedeng i-text para po magpatabang. Pero hindi ko na po nahulat yung reply nila. Yun po yung ano, gusto kong ipaliwanag na emergency lang po. Hindi po namin Unsang gagawin sa mga bata. Kaya nga daghan po rin na kaya kami na may mga pastor, ganun po, para magpaliwanag at saka mag, ano, magtiyak po na ligtas po yung mga bata. Yun lang naman po yung tuyo namin. Wala po kaming ibang tuyo na hindi maayo.
Nganong emergency man nga wala man giharas ng mga bata ah. O, mas naay pa naay pagawason nato duha ka buok nga bata.
Opo, pwede pong teacher mag-istorya.
Oh, pwede po.
O, sige po.
Mangutan nato og giharas ba mo dito?
Opo.
Unsa man nganong makaingon mo nga?
Sige po. Kahit,
Teacher man.
Ha?
Ito.
Kanang bata, ang
kahit pina...
Teacher man.
bata.
Anong teacher man?
Pwede po, pwede pong ano...
Uba, uban ang maestra, nganong makaingon mo nga emergency?
Opo.
Nga wa man nagiunsa sila dito.
Sige po, sige po. Gusto po namin talagang ipaliwanag. Tapos magpapablotter po talaga kami. Kasi, opo, yun po talaga
Pinaputukan kami kanina.
Unsa?
yung...
Ipabutuhan niyo og kusay diri sa dalan.
Kano sa?
Sa pagpauli namo diri ko.
Alangan taikot man nila kay nagtigo man ang kuan.
Wala.
Mga bata, nganong ko ang gamitas tungas gabi eh? Unsa may problema?
Pero, ma,
Naabay giras bukid doon sa.
nagpaano po kami, nanahid po kami dun sa checkpoint po sa Igang. Nagpaliwanag po kami. Tapos pinalapos, pinala, ano, pinalapos po kami. Yun po, kaya gusto po talaga namin magpaliwanag para alam po rin ng mga pulisya saka ng mga taong dire kung ano nahitabo.
Eh, pag sa ninyo, bisan daw ka buok bata. Tanong.
Dili, pwede maka-interrupt ka ng istorya nimo. Ang ako alam, kung Bisaya man ang maestra ninyo, kana lang dala ninyo. Pero ang mga bata yan ninyo dala.
Mga bata, dili ni ilabtan.
Kay nanay gisulti lang mo dito sa sila ba nga, ayaw na kami sa eskwelahan ninyo. Basta ang makuang yun, wala na yung maestra kuan dito sa inyo, ang maestra.
Kaya kung maluoy raman po sa pagturos sa tao. Pero wala ang tanan nyo gibuhat na.
Opo.
Una-una, day, ma'am, estudyante namo nga college, gipatay ninyo. Kahit nga dato, gipatay ninyo.
Pila na ang dato namatay.
Kara, so, kara musulod mo dito, nanay gira. Kay pamatiyon ninyo ang mga dato.
Pero
Mao na nga mo ayaw na kami sa inyo. Karon kay gawa sa dato gibang, dili na kami gusto nga mo balik pa mo. Makasabot mo sa nagvolunteer si Dato Gibang nagawas. Nakasabot sa inyo ang trabaho nga dili maayo. Ikaw, pastor, kung Ginoo ang bulitan nimo, Ginoo lang ngayon apil-apil sa dautan. Kanang Biblia ninyo. Siguro, dautan day ang pagbasa ninyo sa Biblia. Dili na ta mo bulit og Biblia og mo apil-apil ka na. Karon iuna ni karon gibuhat ninyo, maayo ba nang gibuhat ninyo?
nagabi pag ako.
Pasalamat lang mo kay wala mo nagsulod karon sa nasilaban. Basig kamo urot mamatay dito.
Mailang kay butan ng diya sa igang, di pagawas pa mo. Mo nang agyo lang ko sa inyo. Ang amo ang mga bata, ipagawas gyud ang maestra ninyo mo ang dalo ninyo. Kini diri diri karon pagtuon ninyo makagawas mo, dili mo sugod na makagawas mo.
Basta dili mo inaog ang mga bata. Dili po pwede nga kami inyong i-block.
Dili na kami mahadlok mamatay kay gipamatay na kami ninyo.
Hindi naman po namin kayo ibablatter eh.
Dili man pa brother.
Hindi naman po yun yung tuyo namin.
Ngano
Karaliyo, kami ang mamatay, nya kamo.
ngano i-blatter, kamo ang dunay sala, dapat kamo ang among i-blatter. Dili kami kay taga diri ni.
Pero wala po, hindi po ganun po talaga yung tuyo namin. Hindi po kayo yung ibablatter namin. Magre-report lang po kami kung saan sa nahitabo. Hindi rin naman po kami bigyan sa taas. Ang sinasabi ko lang po, nagresponde lang kami dahil nga po, nanghangyo ng tulong yung mga teachers namin.
Okay ra, ma'am.
Okay na ipagawa sa
Kung maestra ang baba, gibiyaan ng mga bata, unsa may katarungan mo rescue?
Sige po.
rescue.
Nga, dili na kami gusto nga napay maestra dito sa bukid.
Sige po, okay naman po yung mapag-usapan. Pero ang ano po sa, kasa- sa kasalukuyan nga po.
Balik-balik ng istorya ninyo nga kuan usapan. Wala, dili na kami gusto nga usapan pa. Kay daghan nang namatay sa amo ah.
Opo. Sige.
Kahit estudyante na mo, gipatay ninyo sa tao ninyo. Basta nga lang na sa N G O, mo na, mo na na, mupatay din sa amo ah.